Ayun, mga kapatid, at narito naman po ako at muling magbabalik upang may ituturo na naman ng mga panibagong orasyon. Yan. Ang orasyon na ito ay nakakapagpagaling, yan, o nakakatanggal ng kabag sa iyong sikmura o kung kayo ay may kabag o kayo ay nag-LBM. Yan, ang gagawin lamang po ninyo, mga kapatid, ay ibubulong po ninyo ito sa mga gamot na loperamide, Diatabs, dicycloverine. Itong orasyon na ito, mga kapatid, at iinumin po ninyo ito kung kayo ay kinakabagan at aasahan po ninyong matatanggal po ang inyong kabag sa tiyan at magiging okay at maayos po ang inyong pagsisirculate sa inyong tiyan, mga kapatid. Ang orasyon na ito ay napaka-epektibo at subok ko na ito, mga kapatid, itong orasyon na ito na aking ibabahagi sa inyo. Ito, mga kapatid, usalin lamang ninyo ng tatlong beses at iihip po ninyo ng pakros sa mga gamot na aking nabanggit na yon, yung mga loperamide, Diatabs, dicycloverine. Itong orasyon na ito na Ectinum, Icasilum, Gitatuzium. Yan. Tatlong beses po ninyong isalin ito sabay ihip ninyo ng pakros, sabay inumin po ninyo at aasahan po ninyo magiging okay po ang inyong sikmura. Yan, kung kayo ay kinakabagan o sinisikmura kayo, maging okay din ito, mga kapatid. Yan. Hanggang dito na lang at God bless us all. Ingat po tayo palagi.